Hello mga kasinop, ang Rizal Goes to Morong. Ayan, andito na po tayo sa Morong Beach. Ayan, nakikita niyo po. Ayan, unang bungad pa lang, panalong panalo na. Ayan po, ang Morong Star Beach Hotel, matatagpuan po sa Morong, Bataan. Pagpasok pa lang, entrance, kita niyo po ang mga security. Safe na safe po ang pupunta dito. Ayan, may Morong Drive. Pagpasok pa lang po natin, sobrang linis, maaliwalas. Ah, maraming puno na nakapaligid. Ayan, ang information. Sobrang ganda. May electric fan pa po. Kaya hindi po kayo basta-basta maiinip dito kasi maraming mga playground po. Ayan, unang-unang makuha, lilibot po muna tayo dito sa mga liguan ng mga bata. Ayan, may mga mababaw po. Ayan, may mga puno para hindi masyado mainit. Kitang-kita nyo po ang sobrang fresh, malinis. Ayan, kita nyo po mga puno. Kaya panalong-panalo po ang pupunta dito sa Morong. Ayan, may mapuno po ng mangga, oh. Kumukuha po si sis. Ayan. Ayan. Tapos, may mga giraffe pa. Giraffe. Ayan. Merong zebra. Ayan po. Tapos, meron ditong dive center. Uh, mataas po yan. Kaya pwede po dito. Kita nyo naman po. Ayan, may hugis pating po dito. Ayan, pwede po kayo mag-selfie dito. Ayan, nalibot ko po kayo. Sobrang linis. May basketball court din po dito. Ayan. Sobrang linis po, 'di ba? Panalong panalo. Ayan, oh. May billiard pa. Kita nyo po, mga may billiard dito, mga mahilig sa game. Kaya, ano po, ayan po ang ating information. Pagpasok po natin sa hotel, meron po tayong mga kapatid nag-a-assess na para maayos po ang ating kwarto. Ayan oh, sobrang ganda oh. Morong Star. Ayan, meron po yan. Uh, hotel. Ayan, ayan po. Kung pupunta po kayo sa fifth floor, ayan, pwede po tayo sasakay. Sakay na po tayo. Ayan, nandito na po tayo sa kwarto. Sobrang linis po. Oh. Halimbawa po may mga bata, pwede po kayong umextra ng bedsheet. Ayan, sobrang linis. Ayan, pupunta nga po. Sobrang aliwalas nga po ng paligid dito. Ayan, cleanliness. Ayan, pumila na nga po kami sa pagkain. Si Brad Otep Gala, oh, dito. Oh, pila na po kami. Ah, may free, free ano, almusal, free lunch, tsaka free dinner. Kaya sulit na sulit po pag nag-book po kayo dito. Ayan, oh, may free juice pa. Ayan, oh, free dessert pa. Ayan, oh, only rice pa. Kung ilan gusto mong rice, mabubu- hanggang mabusog ka, pwede. Ayan po, oh. Kita nyo naman po.
Pwede po yan, ano, damihan ng rice kung ilan po ang gusto nyo, kayo po ang pipili, kukuha. Ano, kumuha na nga po ako. So, sarap dami ng ulam. Iba-iba po. Mga putahe. Kaya sulit na sulit. Ayan ang mga kapatid, oh, kitang-kita na po natin ang mga kapatid dito. Sobrang sulit, oh. Ayan, ginala ko na po kayo dito sa may kayak po. Ayan, oh, ganda ng bangka, oh. Pwede po dyan sumakay. Ayan, may mga bangka po dyan na pwedeng gamitin. Ito po yung pinagko-concertan po. Halimbawa, gabi, tanghali na may kumakain, may nagko-concert po dyan. Opo. Ayan, ito po yung bike floating na matatagpuan natin dito sa Morong Star. Ayan yung mga ano, pag may event, may pwede mag-exercise, mag-yoga. Ay, ito, ito, ito. Yan. Ang bike floating na ano po matatagpuan natin dito. Ito po yung kayak na pwede natin masakyan po natin. Kita niyo naman po, sobrang dami pong ano, bakante, kaya pwede natin gamitin to. Uh, tapos, ayan, ginagala ko na nga po kayo. May life jacket po. Ayan, may security guard din po tayo dito para para ano po tayo, ma-secured po tayo. Ayan, oh, unang ano po natin mga mga kasinop, sobrang ano, sobrang